Eh may ginagawa silang uh, isang technique para yung sinasabi ko hindi, hindi magiging malinaw. Ito, makakapagsaya, makakapagpasaya sa ating uh, maghapon.
Opo.
Ayan.
Ayan. Oh. At uh, ngayon, Kong, ay marami hong nakantabay. Ang ating muna pakiusap, ipaki-share niyo po ang ating uh, Facebook Live, ang ating YouTube Live, at sa pamamagitan din po ng ating Radyo Agila at saka ng uh, Net twenty-five. Ano ha? Para mas marami pa po tayong uh, mahatdan ng mga tamang impormasyon at mga tamang balita. Pero una, una muna ko nga, ewan ko lang, kung napapansin niyo rin ito, <clears throat> uh, doon kasi sa mga live feed, na, so, ewan ko kung nakita mo, doon sa online kasi, nanonood ako kanina sa YouTube at saka sa Facebook, palipat-lipat. Uh, kapag kayong iba po ang nagsasalita, ang linaw eh. Kumbaga sa signal eh, five by five. No? So, ano, kumbaga, malinaw na malinaw. Pero kapag ka naramdaman ko lang, ayaw ko lang, baka ako lang nakapansin ito. Kung kapag ka kayo na po uma, uh, nagsasalita, parang nagiging scratchy po ang signal kong nagiging, napapansin niyo ba ng mga staff niyo yung ganong, ano, ganong uh, sistema?
Hindi lang ikaw ang nakapansin sapagkat yung apat na staff ko na na tumutulong sa akin para kunan ng konting mga litrato yung nagaganap.
Ah, ganun ba? Oho. Opo. Mm-hmm.
Kasi nga alam na namin na kung minsan habang nagsasalita ako, alisin naman nila yung camera, nakapokus sa iba. Ang boses ko na lang ang narinig.
Mm-mm.
Pagkatapos, eh may ginagawa silang uh, isang technique para yung sinasabi ko hindi, hindi magiging malinaw. Kung ang pag-uusapan ay yung pakikinig ng mga sumusubaybay. Kaya mabuti na lang may mga kasama rin ako para sa ganun ay yung, yung, yung aking mga binanggit doon sa committee at saka kahapon ay nai-deliver naman ng may konting kaliwanagan.
Oho. Ah. Mm-hmm.